Babae nanganak sa loob ng humaharurot na sasakyan habang dumadaan sa bahang kalsada. Labis na pinaghahandaan ng mga nanay ang araw ng kanilang panganganak. Gayunman, hindi pa rin maitatanggi na isa itong unpredictable na event. Katulad na lang ng nangyari sa isang nanay mula sa England na napaanak ng wala sa oras sa loob ng kanilang luxury car habang binabaybay ang bahang kalsada. Kung matagumpay ba ang panganganak ng nanay? Ito. Alas 3 ng madaling araw noong February 24 nang bumiyahe ang magkasintahang Shaira Musetti at James Spence patungo sa Furness General Hospital dahil nakatakdang manganak ang babae. Ayon kay Chiara, 10 minuto na lang ang layo nila mula sa ospital nang pumutok ang kanyang panubigan. Makailang beses din umanong huminto ang biyahe nila dahil sa mga nadadaanan nilang mga bahang kalsada. Dagdag pa niya, makalipas lang ang 5 minuto habang nasa gitna ng daan ay nagsimula ng lumabas ang ikalawa nilang anak ni James. Sinalo lang umano ni Chiara ang baby nang tuluyan itong lumabas mula sa kanyang sinapupunan. Pagkarating sa ospital ay isinakay sa wheelchair si Chiara at inobserbahan sa loob ng 12 oras bago tuluyang nakauwi sa kanilang bahay. Ayon sa ngayon, isa ng mom of two, nasa maayos na kalagayan ng kanilang bagong baby na pinangalan ng Shena. Hindi rin daw inaasahan na napakakalmado ng bata sa kabila ng dramatic <laughs> entrance nito. Samantala, hindi na raw nagulat ang magkasintahan sa naging pagdating ni Shena dahil sa una niyang pagbubuntis. Nasa kasalan sila nang magsimula makaramdam si Chiara ng pahiwatig na malapit nang lumabas ang kanilang panganay. Sa mga magulang dyan, pwede nyo bang i-share ang kakatwang kwento ninyo nang i-welcome ninyo ang inyong first baby? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.